Dinagsa ng mga residente ng Barangay Paraiso, Alabel, Sarangani Province ang inihandog na serbisyo caravan at medical mission ng seventy-third I B, katuwang ang L G U Alabel at ng mga pribadong sektor. Si Agila Trooper Johnson Militado sa detalye.
Ang lokal na pamahalaan ng Alabel at probinsya ng Sarangani Province kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at ng ating kasundaluhan ng seventy-third I B ay matagumpay na nagsagawa ng serbisyo caravan na ginanap sa Barangay Paraiso, Alabel, Sarangani Province. Ang serbisyo caravan ay isa sa mga programa ng ating pamahalaan sa ilalim ng programa ng M T F L C A C R C S P at Serbisyong Smile sa Barangay, katuwang ang kasundaluhan ng seventy-third I B, iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga pribadong organisasyon upang direktang mapaabot sa mga residente ng malalayong lugar ang mga tulong at serbisyo ng pamahalaan. Sa pagkakataong ito, naging benepisyaryo ng nasabing aktibidad ang mga residente ng Barangay Paraiso, Alabel, Sarangani Province. Ilan lang sa mga serbisyong naihatid ay libreng tuli, distribution ng mga seedlings, libreng pamamahagi ng food packs, libreng rehistro ng sidula at national I D, libreng bitamina at gamot at pamamahagi ng eyeglasses. Nasa tatlumpu't anim na katao rin ang nabigyan ng pagkakataon na makasal ng libre sa programang Kasalan ng Bayan. Kaugnay pa rin sa nasabing aktibidad, inilahad ni Mayor Salarda ang iba't ibang programa ng pamahalaang lokal ng Alabel para sa komunidad, kabilang na ang mga proyektong infrastruktura at programang pangkabuhayan. Nagpapasalamat din ang alkalde sa ginawang inisyatiba ng seventy-third I B sa tulong at seguridad upang maisaayos ang kahusayan sa lugar ng kanyang nasasakupan. Samantala naman, nagkaroon ng dalawang araw na Big Time Medical Mission ang L G U Glan, Sarangani Province sa pangunguna ng opisina ng Sangguniang Bayan na pinamunuan ni Honorable Victor James P. Yap Junior, Vice Alkalde ng nasabing munisipyo. At sa tulong na rin na binigay ng pamahalaan ng Sarangani Province, L G U Alabel at L G U Malapatan na ginanap sa Cultural Gymnasium Glan, Sarangani Province. Sa isinagawang medical mission, nakilahok rin ang Sarangani Provincial Hospital Glan, Bureau of Fire Protection, kasundaluhan ng seventy-third I B at the Dadiangas Maharlika Eagles Club. Nasa anim na daan na tatlumput na mga nabinipisyuhang individual ang nakatanggap ng pangunahing serbisyo gaya ng libreng gamot, ngipin, tuli, minor surgery, ultrasound para sa mga buntis at libreng pamamahagi ng gamot. Ibinahagi din ng ilang residente ang saya at pasasalamat sa tulong na binigay sa kanila ng gobyerno.
Dako kay kong pasalamat sa inyo ha, Mayor. Manghinaot ko magpadayon mo sa inyong pagserbisyo sa katawhan sa tibuok lungsod sa Glan.
Ang mga sundalo ng seventy-third I B ay palaging nagsasagawa ng mga security operation sa malalayong lugar ng probinsya ng Sarangani, kaya batid nila kung ano ang mga pangangailangan ng mga mamamayan dito. Ito rin ang nagbigay inspirasyon upang makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga pribadong organisasyon upang maisulong ang serbisyo caravan at medical mission na makakatulong upang matugunan ang pangangailangan sa malalayong barangay. Mula dito sa probinsya ng Sarangani, Agila Trooper Johnson Militado para sa Agila News Network.